Luma na po.
Opo. Wala po siyang ano, amoy. Parang nabasa lang sa ano, sa ulan. Maulan po siguro dito, no?
Madalas kong
Venomous siya tsaka hindi.
Yung pong ganit, yung kulay po niya, hindi. Ah, hello guys, good morning. Papunta po kami ngayon sa ano, Lubao, San Francisco, Pampanga. Ayan, kasama ko si Tatay Ro. At si Sniper. Ayan, kaming tatlo, the trio's back. Huliin namin yung kobrang nagbalat dun sa ano, dun sa bakuran nila. Sabongero pala yung may-ari nito.
R B G Assassin.
Oo, oh, ayun yung ano, yung tattoo. Yung tattoo. Assassin ah. Yung mga manok niya, assassin.
Hmm, sigurado lang manok na, kain na. Kasi makagulot ka, ma-assassin ka. Wala, masampu yung manok. Halit niyang yero kasi gini.
Namin yung manok. Yung mga ginawa ang ganito sa ito. Oh, hindi sa ano, kabila.
Ini nga ito, tumamarog po talidana kaya talagang hindi. Sana ngayon, nagluparan niya, pesta ka rin. Pamula rin kaya sana ka rin eh.
Pwede pa mo lanit, di mo na na ako. <laughs>
Ang dami ko pa.
Itang di, di niya tatagayan niya, kaya yan. Butag yan daw mata.
Huh?
Oo, kaya niya, niya ba alagot? Sinola. May tinola lang, pati itong babae.
Kaya kami po kasi ba, lumol, dapat may pay eh.
Ore na po.
Ano yun?
Kaya, kaila po kayo dahil bailay. Kaya ang balay mo rin po, mo rin po rin.
Ano ba na ito?
Po. Peter.
Atin niya pa nga parte king kilwal.
Oh.
Meron ka yata. Ay natin ita man mo C C T V bag.
Kaya
Yan eh.
Oh.
Dapat yung makaba yapi. Dapat makaba P P E guys.
paano mo kaya ito? Kay Bongbong?
Ewan din sa kanila.
Grass cutter?
Nagkataon lang yun.
Hindi nga sila marunong mag-grass cutter.
Pinapasukan na lang ako.
Siguro ko lang.
Maglinis kaya kasi kaya ni ma'am, mag-extend kaya po eh.
Hmm, kaya pala.
Ida idala niya po banda kayo sir eh. Mag-extend kaya po ay ah
Hmm.
Ano nakita ko?
Kaya niya po mangga kanya.
Kaya ka na makapag-init, tatakot ka ka na.
No, ah,
Sabi, wala nga ahas dito eh, mamuna.
Ma tayo lang niya klase lupi ganyan.
Nasaan, Koy?
no, ba ba?
Baka pinirito mo, Koy, ha?
Ah, cobra. Ay pa.
Ayan. Ay, wah. Malapad yan po, oh.
O na yung atin niyang kasumangit eh.
Dito yung nakadiretso.
Isa nang kaya nila mo yung masukal kanyan.
Malapad yung cobra, no?
Malapad. Ay, malapad na po yan, eh.
Ah. Bago.
Malapad na siya. Ganyan, ganyan. Sabi mo, ganyan.
Ay, hindi. Luma siya. Malambot lang, pero luma. Wala siyang amoy.
Luma na po.
Opo. Wala po siyang, ano, amoy. Parang nabasa lang sa, ano, sa ulan. Maulan po siguro dito, no?
Lumangag niya kaya lalampog na eh. Kalakalali kayo, Koy.
Hindi pa siya buo.
Sabihan na mo. Hmm.
Hindi nagbala siya, ano, kalahati.
Ito.
Wala yung bandang ulo. Tsaka yung buntot.
Di, pag ano, grass cutter na natin yan dito, Koy.
Wala talaga siyang amoy. <clears throat> Tara. Sa ulan.
Para luminis na, Koy. Extend natin. Mag-extend tayo hanggang dito.
Nasa two weeks na siguro yan. Luma na.
Hindi, wala kami ano.
Tara, hanapin natin.
Wala nang ano, wala nang ano. Nang
Oh, wala yung mahabang stick.
Kasi ang niya kayo, wala mat masakat na yung lata. Pero
Gano'n po barak? Barak. Barak po.
Pag ganun yung balat, eh. Mm-mm.
Bakit siya kayong paito na, mama muna.
Sorry, sorry, baby. Bayaran na siguro yung kabila.
Kaya magtungit si mama kayo, makituki-tuki. Koy, ah, yung nasan yung pantabas, Koy? Para hindi mahirapan sila, ma'am.
Ah, may
Yung pantabas, Koy.
kabila ito pa? May amoy niya sa kabila.
Kabilaya po.
Ah, opo, kabila. Pwede pong galing siya dito. Pumasok, tapos umalis.
Tatawid yun, oh.
Naghahanap ng pagkain yun. <clears throat>
Pero kini madam, alam, alam, palagay.
Tignan, tignan po muna. Kasi yung malaki na.
Kasi mag-extend na kaya po banda kini, ma'am, eh. Baka hanggang kini po kanyan, hanggang kini po yung extend niya, kini kabila.
Tingin-tingin po kasi ang para hindi maatake sa tao. Yung kasi maka...
Eh, maka, makabots naman.
Ah. Hindi, umano po dito.
Eh naman po kukutkot ka rin makantinin eh.
Dito po sa tuhod.
Ayun lang.
Baka mano po kayo sa tuhod. Wala pa kayo stick eh. Wala pa kayo stick.
Pinakuha ko yung pantabas ko.
Oh.
Kaya po, magkaikaw pa po, madam. Ah, ano po, ah, inumin.
Hmm.
Ayun po, dalhin nyo para may mainom po.
Ah.
Toy, nasaan, Toy?
Posible wala tayong makahuli dito, sir. Oo. Malay mo, sawa. <laughs> Gusto ko nga makahuli na sawa.
Ay, dami, kalakat na no!
Hindi na bayan lupi.
Re, re, re.
Sa ilalim ng mangga.
Cobra! Ayan, baka yan yan!
Ala, mawawala pag hindi ko pa siya sinungkit.
Aka na yung lagay mo.
Ay, dapat niya po dito, Toy.
Tapon mangga kete.
Sige. Naka-open na ba ito?
Ayan, nakakuha na siya, oh.
Papa-open po yung
Ayan, oh. Cobra. Ay nga, tibus-bus dyan, oh.
Mali.
malinis na.
Wah, bayo yan kay, lupi.
Ay, baka yapin po yan, tanggarin.
Malinis. Wah, nga kalinis oh.
Sabagay po, marami pong balat na nakita dito, di ba?
Mama. Ito po.
Pero iba yung katawan niya, koy.
Hmm? Buti, hindi ako dumiretso kapon. Maglilinis pa naman tayo dyan. Ay, ako tama ka, madam.
Magkaya pa mo?
Lalaban niya.
May cobra yapin yata.
Hmm. Mapakitaya ka po.
Kadengke.
Ay, makakakilala yung bangda. Wait, di man din yun.
Baka yapin po yung ating lupi yan eh.
Hmm, bayo eh.
Ay, makinis po oh.
Pero malaki ka katawan niyan to. Itang megalupi, margin niya.
Ay, bakit may mamay ko ata mo?
Ta.
Mukha niya po, ikuha kanya.
Katampun kita balikan kaya pakibat.
Danam niyo po. Ay, sige po.
Ay, wait lang po.
Ayan.
Ngayon natin, slowly but surely. Kaya.
Sige po, video po.
Wala.
Hmm. Para makita ng aking boss.
Sabi niya, hindi ko naman bahay yan, sabi niya. Lalabas-pasok siya. Tayo, tayo natin.
Hmm, lalaban niya oh.
Yan. Bagsak mo kanyan doon. Bagsak mo yan. Yan, bagsak.
Ciao.
Papapagod din yan.
Hmm.
Yan, bagsak. Okay.
Gagawa ko siya na mas maganda, bakal. Malaking ganun.
Tsaka laki, lakihin niyo po yung ano, yung hole.
Oo, yung butas. Ano lang yan eh. Madalian lang yan eh. Mineral.
Ay, kaya play. Sige, sir.
Hmm. At saka habaan niyo po yung ganito pa.
Hindi maka-video ya, gagi.
Wow.
Sabi niya maka-play.
Kailangan siyang mahaba. Oh, di ba? Abot niya ako.
Mm-hmm.
Tinawag ko si Papa. Tinawag mo.
Akin na yung ano.
Mm. Yan, tali mo na.
Madam, oh. Ano po?
Thank you.
Wait.
Madagul na yung niya, boy.
Ah, maragul na eh.
Hmm.
Okay, thank you.
Bisa pa kanyan. Palipot niya.
Ay, alila po si Cesar Rene.
Ay.
Mateka. <laughs>
Sali po, talaga po man tininig. Exotic po talaga.
Okay.
Galing yun na, sir. Sa guliya, ah, kaya nyo po.
Basta po ating ebidensya tsaka bakas.
Kailan po kayong tanaman?
Di bitan niya kaya ni Bene.
Kami po ba yung percentage?
Kanya pong tanaman nyo ikit, sir?
Kailan? thirty.
No, no.
twenty niya mo ko.
Bu Buti, koy. Ay, hanggang saan ba tayo kung mag-extend, koy? Hanggang dito lang.
Dito na sila, oh.
Hindi, satsad na natin ba na dito? Koy. Dulo na.
Hanggang po dulo yan, sir.
Ah, nilikuha na lang.
Hanggang kita po kami pa.
Wala. Ay, hmm.
Ay,
Harap po ah,
Ano
Na kasi ito.
Loko ta na, paldak na kamurit. Kaya kami may mo aloko.
Kung kung kasing mapa, mapapabayaan, mawawala.
Mapasa kayo hindi. Uy, mabigla kay nga paldak irustan, may muhaya ka.
Ah, ulitin natin ha.
Hmm. Oo, mo, kambing. Makakay kami pa, makabot. Wait, irustan eh, makabot. Makabot. Butas. Eh?
Sir, ay na kini bat kini. Bata, alam niyo yung mga butas dito.
Ayun ang mga...
Uy, wala ka lang kayo, ha?
Ito.
Hindi, pinapakita ni Kuya kung saan nagda nanggaling yung butas.
Kapag kapag nagbakod na kayo, ito sarado ninyo to.
Yung mga butas daw, koy.
Hmm, sarado ninyo. Pagbabayan pa to eh. Hmm.
Galing ni Kuya, oh. Ay, kanya po, ikwa.
Hmm. Ito.
Galing.
Kailangan na yan. Nakasarado yan. So kahit ang yung alaman na may butas, bayawa ka naman natitira doon.
Galing, no?
Ubusin din yung mga sisiw.
Ah, masarap yun. Masarap yun pag naluto mo yun.
Bara.
Sa kabila pa, may konti pa.
Sa amin,
Galing po sa kabila.
Eh, nata na ni.
sa amin po kasi tao po yung barak ko doon.
Pero sa inyo din po yung sa kabila.
Ali po, ali.
Ah, hindi.
Ang gaya po ka rin kaya kami dulo.
Hindi ko lang yung tayo sa sa inyo lang.
Opo. Ah. Yan yung aliwaya pong tayo yan, aliwaya po ba?
Eh, ito dito.
Kasi po kaya nakakain na.
Tama ako na.
Sige ko nato.
Dito na umangga.
Pero kung kumakain mo sila,
Pero,
Kanya po
makakain.
hindi ako cobra keni
akyatan na.
Sabi niya.
kasi atin na lupi, yan ito ako tapos masukal ka rin, masukal ka rin. Pati manatili yung malinis ini, pa rin nalamo rin mo din ang kaya marunong.
Opo.
Kaya lang kabila, ah.
Kaya ni kaya po daramdaman yung titilao ko eh.
Mababaya mo ito.
Banda na, kaya yung parma yun eh. Kaya yung kabila. Dapat makatitan tilao.
At siya kasi mula yung makanini target ko rin, pun.
Ah, halos ka rin na po na eh.
Huwag kaya nasa likod.
Ano yun eh, King Cobra yung kumitilaok, no pa?
Hmm.
Si Cobra wala akong narinig na ganun.
Kasi lilinisin na ito eh, gagawin farm.
Pag ganun siya mag
Dudugtong, hahaba yung farm nila.
Diyan ka muna, Snake.
Ay, grass cutter ke. Mga puro na yun. Ano, dahil sa misa tirahin na natin ito dito, Koy. Hmm. Grass cutter ba? Hanggang saan ba yung ano mo na, yan, ano, hanggang dito na?
Ah?
Diretso na natin hanggang dito, no?
Pag ba mga ganyan, may pinagbakasan din.
Yan, ano, baka beben yan eh.
Po.
Paano malalaman mga
Yung kubo, i-extend natin.
Kapag po siya na...
Hindi, walang dagdag isa. Sabi?
Pa, paano kasi yan? Pa, yung ganito po siya, ganun, ganun.
Dadagdag?
Mm-mm. Ah.
Yan, parang ganito.
Kumikintab po yung ano niya, ganun.
Nakahuli na, ayun, oh.
Parang ganito. Pero bakas ng dahon to.
Hindi po siya ganyan.
Uy, ang laki!
Patag pa po yan. Tapos
Parang ganito to eh.
Ayun, oh.
Ganyan kalinis yun.
Ayun, nakuha na, maliit pa lang yan ako.
Yan, parang ganito. Pag dumikit.
Ah, talagang mag-ano po, mag-shape siya, no?
Oh, itong ganito.
Opo, mag-shape.
Malinis kasi ganito rin yung ah.
Ayun o.
Ito.
Tingas mo yung puta ni Daring Aso.
Ayun na, yung kala, kita mang ganyan.
Ay, cobra.
Hmm.
Cobra na yan.
Ayun na, yun ako mo.
Malabo nga. Eh, malabo na.
Okay po.
Hindi ko kayang
<laughs> Huwag mo iwan ko. <laughs> Iwan mo ako. Pareho tayong hunter. <laughs>
Ay, nga po panabas, oh. Ma'am. Punta po, tingko nga tiyempo. Diyan, baka tapas yung nyamok po.
Ay, God. Gagamit ako ng ganito. <laughs> Espada. <laughs> Baka may ano ako, matamaan ako eh. Respect lang yung inaano ko. Takot ako mag-handle ng ganito. Kaya guys, hindi ako nag-ano ng ganito kasi takot ako. <laughs> Baka may maano ako, di ba? Zombie. Espada ni Panday yan ah. <laughs> Nakikita ko din sa comment, dati daw ako nagdadala ng ganito. Pa, ay, pa ba? Hindi natin ba?
Ano?
Ha?
Ano? Ay, mang gagata. Last name mo mang gagata. Last name mo magata.
Oh. Sabi, alis sa kita pagpapag. Pag gusto mo, ano
Ako. Babat. May liyayay. Hindi ako tumulbato na kamarino. Subato, subato.
Ay, tao. <laughs>
Pupa siya, may tuktok ka.
Ah.
Yeah.
Hospital.
Pero ito pang first aid kung kay.
Kala ko pong pang-venom.
Malaki na din to guys. Ano na, medyo
Wala, hospital pa mo. Eh, may tuktok ko, hospital din tayo.
San Lazaro po.
yung pag pagka-touch ko dun sa skin niya, medyo maano na.
Kaya kasi, ah,
Ano ko rin po?
Hard. Matanda na yung cobra.
Tarlac, siya kasi sa anti-venom ka rin.
Yeah.
Diyan keni po kaniya tambaso, tin na po kano, kaya kilab na ng base.
Private uh, hospital at
Ay, luluwal niya po kayo.
Hmm.
Hello guys, uh, tapos na po kami. Nahuli po namin yung nagbalat dito sa loob ng ano nila.
Ganyan na basta kay
Ah, solar. Ayan. Papunta po kami ngayon ng ano, San Fernando, Pampanga, Santo Tomas. Ayan, galing, di ba galing tayo doon?
O, kahapon.
Eh, kahapon pala yon yung Santo Santo Tomas. Tapos Lubao din, San Miguel. Dalawa din yung kahapon. Yung isa San Miguel, Lubao, Santo Tomas. Yung ngayon, San Francisco, Santo Tomas ulit. <laughs> Ayan.
Be. Be.
Papunta na po kami doon.
Google mo na isa. Santo Tomas, Pampanga.
Mm-hmm.
Kahapon galing kami dito. Sa isang barangay naman.
Ah, may ano pala doon.
Hmm.
Madamo pala doon sa kawa. Tignan din natin sa kanya.
Mahilig yan naman kasi karanta naman yung sa ako dyan.
Ito yung magandang ano, hobby sa mga nanay.
Hindi dito na sila.
Yung mga ano, yung nanay.
Meron kami na ano.
Saan yung pinaglupihan dyan?
Ito po yung nahuli namin.
Yan yung sisiksik ko, yung kaniyang atsing lupi na yan, yung pinagbihisan.
Sa Lubao.
Nasaan po yung balat?
Sa Lubao po yan.
Hindi, nasan yung balat ng pinagbihisan ng ahas? Mga twice na ko nang na kami nakakuha nun. Yung pinagbihisan niya.
Okay.
Ano ka? May hanger clip.
Sa may hanger clip.
Hindi po yan. Ay, hindi.
Ay, hindi, hindi, hindi.
Be, pwede umiwan yung gamit mo na lang doon, oh.
Ayun. Ito.
Ano,
Pero ilang beses na ako nakakuha niya, tinatapon ko nga lang.
dalawang beses. Okay na.
Ilang beses na, oo.
Ah, marami na pong beses.
Oo. Yung iba maliliit pa lang sila noon.
Oo, ilang beses.
Yan.
Tignan natin.
Pero yung mukhang malaki na siya eh. Tsaka nung two, two days ago lang, parang nakapatay, nakapatay kami ng anong isa.
The moment of truth. Hmm.
Yung sa may labas naman sa garahe ko.
Malaki po yun, yung napatay mo.
Oo, malaki din, parang mga ganyan siguro kaba.
Oo, pakita ko sa cellphone. Kasi
Yan, meron kaming video ano, kuha.
Tingnan natin. Parang, oh.
Hiran.
Isa siyang non-venomous rat snake.
Oo. Hindi po siya delikado.
Ah, hindi po siya delikado, sir.
Ah, hindi siya delikado.
Hindi po.
Hindi ho.
Safety po kayo dyan.
Ah, okay.
Opo.
Kumakain lang po ng daga ito, sir.
Mm-mm. Pero malaki siya.
Oo, bago.
Opo.
<laughs> Mga amoy.
Yan po, uh, hindi po, hindi naman po pumapatay yan.
ano yung cellphone mo, Dad?
Andyan sa may ano, lagayan ng ano, cellphone.
Tignan mo, sir.
Paano natin malalaman kung ano, kung venomous siya tsaka hindi.
Madalas po.
Yung pong ganit, yung kulay po niya, hindi po ganun katingkad.
Oh, diamond po yan, diamond.
Tapos, ayan po yung ano niya.
Sigurado po.
Pa-diamond po yung ano niya, yung shape.
Okay.
Ayan, ganun po.
Mm.
Ano siya niyan?
Tsaka yung hindi po siya ano, matingkad kulay.
Non,
Mano po, maputla.
oo.
Hindi po kagaya ng cobra, maano po talaga makulay.
Ah,
Mm.
Ay, yung nahuli namin po yung cobra po yun, yung nahuli namin sa lubao.
Darker po yung kulay.
Nandun po sa lalagyan na yun.
oo, cobra yun.
Okay.
Hmm.
Non, non-venomous pala yan eh.
Opo. Pero check po namin kung ano.
Mm, sige.
At diyan ko siya madalas nakukuha. Sa may pagitan ng makahoy na yun.
Ito siya, oh. Ito yung nahuli namin last time.
Manta, hindi.
Ito.
Ah, baka sa kanya po ito. Kailan po yan, sir?
Three, three days ago?
Mga
Ito po kailan po nakita.
Ah.
uh, after ng,
Kinabukasan.
Sa
oh, ginawa.
Ah, sa kanya to.
kanya yan, sa kanya.
<laughs> Napatay niyo na po pala yung ahas, sir.
Sa kanya. Napatay pa po niya.
Pero kasi, siya na ba yun?
Ah, ito siya yan.
Alright.
<laughs> Opo, siya yan.
Mahaba po yan, no, sir? Payat.
Mahaba yan.
Mahaba.
Oo, saan na ba yung ano mo?
Ganito, ma
Mahabang payat.
Ah.
mahaba din ito, sir. Payat.
Tapos, na naipit siya sa net.
Ah. Opo, na, na nahuhuli po talaga yan sa net.
Nasaan na ba yung net mo? Ay, nasa net mo.
Ayan, guys.
Doon kay, ano, nice.
Bali, nahuli na pala nila.
Oo, nahuli na.
Mm.
Kaya lang kasi parang pag nung, nung gabi, parang kasi alam mo sa graba, di ba?
Mag-check pa tayo.
Opo.
Pag gumagapang, alam mo yung gapang. Pag naman lakad ng pusa, oo, pag lakad naman ng pusa, alam ko eh, di
Oo, ganyan oh. Ganyan po yun. Mahabang gano'n, oh.
Opo.
ba?
Opo.
Ito siya. Yan.
Oo, yan yung nahuli na.
Naka, na-net siya.
Ayun. Ay, natrap po pala.
Oh, natrap sa net.
Trap siya.
Na-net.
Oo.
Talagang panghuli po ng ano yung mga net.
Ah, ah, pang ano,
Tatrap siya dyan.
Ah,
natatrap po sila sa ganyan.
Hmm, ganun ba?
kasi dito yung bakante yan, no?
Diyan kami medyo nahalang kasi masukal pa yung likod namin. Wala naman nakatira. Bakante yung lote. So,
Kasi dati may pumasok na doon sa loob doon sa may freezer.
Malakas po umakyat sa bakod dyan.
Ah,
Ah, kung, opo.
Check lang po na medyo magugulo po siya ng konti, ma'am, para maano po na sa ilalim.
oh, okay lang.
Ayan talaga.
Hindi ko alam kung meron pa bang...
Oh, napatay niyo na po, ma'am eh. Pero mag-check pa po tayo.
Yan na yun.
Check po po.
<clears throat> kasi nakuha namin yan doon sa labas.
Opo.
Opo.
Opo po yun.
Pwede ba yun? Kahit na naglulupi?
Opo, ma... Dahil po mayroon po kayong damo-damo dito sa likod, nakaakyat po yan.
Saka kasi
Oo.
Oh, yan po mabibilis na ahas. Sa mga ganito po, ah, lalo na nakasampa po yung mga ano ninyo, mga gamit. Tama po yan. Hindi kayo nagdidikit ng gamit na sobrang tambak sa baba.
Oo, diyan ko madalas kasi nakukuha yung mga
hmm.
Tapos nung ano, natutulog yung mga anak ko, meron naman maliit na, ang bilis naman yung gumapang, yung pumasok sa
pinagbabalatan mo. Pumasok sa kwarto.
Ano, ano pong kulay?
kwarto. Parang brown siya eh.
Oh, rat snake din po yun.
Hmm.
Baka po ano po yun, anak niyo po yung mga.
Oh, maliliit lang siya na manipis ang katawan, ganon.
Oh.
Pero ang bilis gumalaw.
Ay, may tubig na.
Oo, may tubig dyan. Pag sa mga ganyan ba, ganyan nag-ano, susot sila?
Mga alaman po
Alin po?
May butas po kasi dito.
Ha?
Presko.
Oo eh.
Tampe, amog may ne. May mong bagya.
No.
Pero yung nahuli nila, siyang, siyang siya yun.
Para check kita mismo. Oo, oh, siya din yun.
Siya po yan, yung napatay nila.
Oo, yung nanet. No, sigurong lumilipat pong gano'n, nasakbit sa net, gano'n.
Nanet niya na po. Ito lang po pa yung bu... May nakita kasi akong butas doon. Para
Oh, may butas nga dyan.
Ano mga lang?
ma-check ko na maigi.
Daddy, oh, ano yung yung ano? Ano, yung drum.
Ano? Ito na yung
Kumusog na.
Hindi, maraming tubig. Siguro yung usog.
Gawang shopping. Eh, order shopping akin.
Ano yung daga?
Kaya?
Oo, daga. Bakas ng daga. Ayan o, oh, galos-galos oh. Tignan mo, ayan oh. Ito oh. Princess, princess, tignan mo.
Tsaka sales lang lang.
Oh, walang bakas yan. Tignan mo, oh. Daga. Oh, pinaghukayan ng daga yung paa ng daga.
Patingin.
Ayan.
Ah, sige.
Ayan yung pinaghukayan. Hindi siya patag.
Oo. Yun yung natang flash na ibilin ko next time. Pwede po ako pumasok doon, ma'am. Hanggang dito lang po.
Ah, sige, sige.
Oo. Talaga manenet siya rito. Dito nang gagaling. Dito sa bakanting lote.
Sa bakanting lote po, no? Mga ahas, no?
Opo. Para hindi na po sila makakyat, alisin po ninyo yung nakadikit sa pader.
Yung mga halaman.
Oo.
Hmm.
Dito po walang nakadikit, hindi siya maka ito, nakadikit po yan, yan.
Yung mga yan. Oo nga po, nagbabaging sila dyan sa pader.
Opo, tsaka po yung... Opo, pag wala nang nakadikit dyan, hindi na sila makakakyat.
Hmm.
Makakatawid.
Oh, naghahanap po yung daga. Kaya dito yung daga, may tubig doon, nandito yung daga.
Mm.
Pa, patrabaho po ninyo yan, yung palis po ninyo yan.
Paalis siya mga yan, no?
Oh, hanggang nakapaikot po ah.
Opo.
Paikot hanggang doon. Kasi nakapalitada po sa labas eh. Kita ko eh. Hindi na sila makakakit ng ganyan kataas. Para hindi na po kayo makakita ng ganyan ulit dyan. Ah, hindi na sila makakakit. Maganda po yung pagkano. Yan po kasi, hindi mo sa taas ng kangkong lang yan.
Okay. Malinis. Malinis.
Kaya kung itatanggal po yung damo doon, hindi na kayo makakakita ng pinagbalatan na ganyan dito.
Mm.
Basta po agapan niya mo, na kayo po po. Tipo itong tanaman pa rin, no?
Sabi, kainin na ako eh.
Opo. Ate po ito, may ako ayaw.
Malabo na yung
Ate po ito, sigurado, yung princess po kasi, kaya eh, sigurado na po eh.
Mm, sigurado one hundred percent. Tumatakot ko.
Ala ito sa likutan po.
Rat snake.
Kaya kayo po kayo dyan.
Sabi kasi nung mga ano, sa ano daw siya, cobra daw.
Safety kayo po, safety.
Sabi nung nakakita, yung nakita nila yung
Hindi kayo.
May, may, may balat po tayong cobra dyan na balat.
ahas.
Oh, may bala tayo.
Pakita po namin yung balat.
yung difference yun, no?
Kaya natatakot kami kung cobra yun. <laughs>
Hindi po, Cobra. Safety po kayo.
Take it.
Kung, kung naset lang po ninyo sa messenger, hindi na po kami pupunta para hindi kayo makabala eh.
Ah, yan po ba?
Oo. Kasi pero pag cobra, ito talagang pupuntahan namin.
Mm.
Mm-mm.
Hindi kami po magdadala kasi minsan nga kahit gabi.
Mm.
Dito sa...
Sabi kasi nila cobra, kaya sabi niya naghahanap talaga siya ng...
Hmm. Kahit
Hindi, maganda
Oh,
kailan
naman po yung natingnan
opo.
napupunta kayo.
namin.
Kaya inahuli niya, nilibing niya na sa lupa nung ano eh.
Opo. Rat snake lang po yun.
Maniguro ko mo kasi bata rin anak.
Wabi po eh.
Opo.
Wala po si...
Luwain kayo.
Oh.
Yung nahuli niya, saan yung dinadala ng koy?
Tignan niyo po yung kulay.
Ay, ayan po yung, ayan po yung diferensya. Ayan.
Matingkad po yan.
Oh. At saka yung ano niya, mga oblong po yan. Ito.
Mm.
Iba pong kulay, yan diamond, no.
Ah, pag diamond, so...
Oh, at saka po ito, manipis. Ito, makakapal ito. Yan, maninipis. Ito, maninipis po ito.
Ah, okay.
Parang sa pera fake to. Yan.
Mm-mm. Kasi ang laki talaga na nahuli nila doon nung ano.
Oh, hindi po kayo delikado ron.
Nakahuli ng ahas kasi doon eh.
Yung pinagbisan po na sawa, ito, nahuli na.
Hindi po. Yung nahuli na dito na yung isang araw, pinatay na.
Cobra ba to?
Kaya pinapa namin, sabi nila sa may cobra daw dyan sa may bakuran.
Nahuli namin sa lubao dito, dito, hindi naman delikado. Rat snake lang naman. Ah,
Pinagbalatan niya yan. Pinagbalatan po ito eh, nasa bahay.
Hindi.
Yung,
May camera kasi.
Ibang klase ito. Yung ibang cobra, may dilaw-dilaw.
oh,
Cobra ko po si Billy.
yung cobra yan.
Diba?
Ito, itim na cobra to eh.
Ito, maputla.
Ano lang siya.
Ito, matingkad yung kulay.
Wala naman tayong itim na cobra. Ano lang siya.
Tsaka hindi sila pareho ng shape.
Yung ganyang kulay niya ba?
Magbilad lang yan. Oh, Hindi cobra yan, kuya.
Oblong to, ito diamond.
Mm.
Oo, cobra.
Tsaka yung cobra, ma'am.
So, possible, siya yung napatay na nun.
Oo.
Opo. Tsaka ito po, may kulay
Ah, siya na yun.
Yung dyan, pinapahuli, hindi delikado
siya sa buntot na brown.
Malaki yata yan.
rat snake. And nakuha na pala na nasilaw doon sa net.
Yung ganun po, para pareho po yung kulay niya, no?
Ah.
Buntot.
Mm, buntot na.
Gray, tsaka brown po yung nakita niyo eh.
Ay, yung aso.
Yung napatay. Iyan po, ito mo.
Maliit to. Hindi yan sa kanya.